Okay, mag-unboxing pala tayo ngayon. Bumili ako sa Coupang ng towel. Tingnan natin kung maganda siya. Kasi mura lang yung pagkabili ko, guys. Yan na siya. Yan. Tingnan natin. Oh. Ganito pala siya. Tatlo yung, tatlong piraso yung binili ko. Ayan. Tingnan natin kung anong style. Maganda ba siya or makapal ba o manipis. Ayan guys. Ito yung nabili kong towel sa Coupang. Hirap naman ito. Ayan. Binabalot-balot pa. Ayan, ganyan. Uy, may maliit pa siya.
You should take that.
Ganito pala siya.
How are you so okay? You think you were a lot closer to
Okay naman din siya.
You were a wonderful grandfather. Not such a great dad.
Ayan. Tatlo, parehong kulay.
Never seen you
Tsaka may maliit din.
Thanks your father.
Ayan.